Bakit nga ba mas naging malaki ang tsansang manalo ng Gilas Pilipinas sa ginanap na AsianGAME kaysa sa FIBA World Cup? Kahit pa sa FIBA ay mayroon tayong player na nanggaling pang N B A at K B L na sila Jordan Clarkson at Rhenz Abando na alam naman natin na talagang maganda ang nagiging performance sa bawat paglalaro nito sa loob ng court. Totoo nga rin ba na dahil sa pagpapalit ng coach kaya mas gumanda ang laro ng player sa Gilas higit sa laro na ipinakita sa FIBA World Cup nang hawak pa ito ng nagretirong coach? Dahil nga raw sa mali nitong pag-handle sa team ng Gilas, o maaaring dahil din daw sa naging pagpapalit ng mga player sa Gilas sa ginanap na ASEAN, at ang sinasabing key player nga raw dito na si J B o Justin Brownlee ang naging susi kung bakit nananalo ang Gilas sa AsianGAME ngayon. At kung makikita nga natin sa paglalaro nito sa AsianGAME ay talagang sobra-sobrang effort ang ipinapakita nitong laro para sa ating bayan bilang isang naturalized player. Pero makikita dito kay Brownlee ang pagiging pusong Pinoy, kaya nakuha talaga nito ang simpatya ng mga kababayan natin. Pero kung babalik nga tayo, saan nga ba talaga nagkulang ang Gilas sa naganap na FIBA World Cup? Dahil ba sa coach, player o maling sistema ang nangyari sa paglalaro ng Gilas Pilipinas? Kung pagbabasihan nga natin ang paghahawak ng bagong coach na si Coach Tim Cone sa Gilas Pilipinas at ang paglalaro nito sa AsianGAME ay makikita talaga dito na nag-iba ang sistema ng paglalaro ng Gilas, lalo na ang rotation at switching ng bawat player. Talaga nga naman makikita sa bawat paglalaro nito na talagang maganda ang sistema na ginawa dito ni Coach Tim Cone, at masasabi na standard coaching talaga ang ginagawa nito sa kanyang mga nagiging team. At napansin ko dito kay Coach Tim ay napag-aaralan nito ang diskarte ng coach na kanilang nakakatapat, kaya mas napaghahandaan nito ang gagawin ng kalabang team. At talaga nga namang mataas ang tsansang manalo ng Gilas Pilipinas, lalo't alam ni Coach Tim Cone ang ikot at pamamalakad ng coach na kanyang makakalaban. At ito ang para sa akin ay katangian ng napakagaling na coach, at ito nga ay si Coach Tim Cone. At kung mapapansin nyo naman sa team ng Gilas nang hinawakan ito ng retired coach na si Chot Reyes, ay makikita sa laro ng Gilas ang hindi maayos na palitan ng mga player at magulong rotation sa loob ng mga player, kakulangan sa opensa at depensa, at syempre sa play, kaya naman madali itong natalo ng mga kalabang bansa natin. Kahit pa meron tayong player na nanggaling sa N B A na si J C ay hindi naging maayos ang laro at tila nagkakagulo sila sa bawat play na nangyayari sa Gilas noon. At sinasabi rin na madaling mabasa ang play at rotation na ginagawa ng coach nito dahil halos sa bawat play na ginagawa ng Gilas ay walang ibang Pupuntahan ang bola kung hindi sa kababayan lang natin na si Clarkson, na dahilan kung bakit naging malaki ang tsansang matalo ng Gilas sa ginanap na FIBA World Cup dahil halos ang buong depensa ng kalaban ay nakapokus lamang sa N B A player na si J C o Jordan Clarkson. At dahil na rin sa maling sistema at maling pag-handle na nangyari sa paglalaro ng Gilas sa FIBA. At kung sa player naman natin dadalhin ang usapan, totoo nga ba na mas malakas ang mga bagong player ng Gilas sa AsianGAME at iba ang paglalaro ni Brownlee at connection nito sa bawat player ng Gilas, at nagamit daw nito ang magaling na pagiging team leader sa loob ng court na dahilan kung bakit nga raw naging maganda ang ikot ng bola at lahat ay nakakapag-ambag sa bawat laro. Kung sa player naman ng Gilas sa ginanap na FIBA World Cup ay masasabi natin na talagang solid dahil nandun sila Abando, Dwight Ramos, Edu at J C. Kung iisipin natin ay talagang malalakas ang mga player na iyan at merong experience sa International League. Pero sabi nga nila na ang bawat player ay may ego at alam naman natin na si Clarkson ay galing sa N B A, kaya naman hindi ganoon naging kaganda ang connection at hindi nila masabayan sa kung anong laro ang ginagawa ni Clarkson sa loob ng court at hindi nila kaagad nakapa ang laro ng bawat isa na dahilan para maging butas para matalo ang Gilas sa ginanap na FIBA World Cup. At hindi rin naman natin pwedeng sabihin na may hina lamang ang mga nakakalaban ng Gilas sa AsianGAME kaya ito nananalo dahil bawat team player na ipinapasok sa national team ay talagang malalakas at hindi ipapasok ang mga player dyan na hindi standard ang mga laro. Kaya naman masasabing hindi ito dahilan kung bakit nananalo ang Gilas Pilipinas sa AsianGAME dahil ito sa magandang connection at rotation at tamang sistema at pag-handle ng coach nito at mga player na may connection sa isa't isa. At hindi rin naman dahil malalakas ang kalaban sa FIBA World Cup kaya natatalo ang Gilas dahil ang kasabihan nga ng mga basketballista, bilog ang bola, wala sa height o sa edad para manalo sa liga at nakadepende lamang ang magiging laro ng team sa mga player at syempre dahil yan sa magaling na coach na humahawak sa team. Kaya naman masasabi na mas magiging maganda ang laro ng Gilas sa AsianGAME dahil sa magandang sistema ang nangyari dito at magandang connection ng mga player kaya mas nakuha nito ang pagkakapanalo. At nakikita naman natin lahat yan sa paglalaro ng Gilas sa ngayon sa AsianGAME dahil yan sa magandang pag-handle ng coach sa kanyang mga player at syempre sa mga player na nagtitiwala sa kanilang coach na dahilan para gumaling pa at lalong manalo sa bawat laro. At ngayon nga ay papalapit na at sana manalo ang Pilipinas at makapasok sa finals sa AsianGAME. At patuloy lamang natin suportahan ang ating national team. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo.